Discourses on the Apostles' Creed by Reverend Clement H. Kroc, page one hundred ninety-one.
Uh, si Simon Bar Jesus ang totoong nagtatag ng uh, Iglesia Katolika. Siya ay uh, binautismo ni Felipe, pero tinanggihan siya ni Juan at Pedro. Hindi nila binautismuhan sa Espiritu si Simon Bar Jesus. Uh, ibig sabihin, itiwalag. Ngayon, dinala niya ngayon sa Roma yung kanyang uh, paniniwala o tradisyon o religion. At ang tawag diyan ay uh, Babyloniang Agnostika. Kasi ang uh, totoong uh, katauhan ni Simon Bar Jesus ay taga Samaria siya. Isa siyang Nimrodian. At alam natin na ang uh, Samaria ay nasakop ng Iraq. Kaya yan ay isang Nimrod. Nimrod na reliyon. Agnostic Nimrod yan. Yan ay Babylonian dakila, ina ng mga patutot. Konektado ang Nimrod sa mga Katolika o Romano. Magkaisa yan sila. Sila ay mga Nimrodian. Si Semiramis ang reyna nila. At si Nimrod